Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 4 hanggang 6. Kabanata 4. Nakita rin ni Charlie si Doris sa unang pagkakataon. Kailangan kong sabihin na si Doris ay mukhang napakarilag. Sa edad na 27 o 18 taong gulang, siya ay nagtataglay ng isang payat at hubog na figura, nakakaakit na kagandahan at isang marangal at may kakayahang pag-uugali. Umupo si Charlie sa mesa ni Doris at sinabing, "Hindi ako madalas pupunta sa Embrand Group sa hinaharap, kaya gusto ko na pangunahan mo ang Embrand Group sa buong sitwasyon. At huwag ibunyag ang aking pagkakakilanlan." Alam ni Doris na ang pamilya Wade sa kanyang harapan ay hindi pangkaraniwan, at ang grupo ng Embrand ay isang ambon para sa kanyang pamilya, at natural na hindi nais na pamahalaan ito ng mag-isa. Kaya dali-dali niyang sinabi, "Mr. Wade, kung mayroon kang anumang bagay sa hinaharap, maaari mong ipaalam sa akin." Sa oras na ito, isang babaeng sekretarya ang kumatok sa pinto at pumasok at sinabing, "Miss Doris, may isang lalaki na nagngangalang Gerald na nagdala ng kanyang nobya upang bisitahin ka." Agad na sinabi ni Doris, "May importanteng panauhin ako, kailangan nilang maghintay." Tinanong siya ni Charlie, "Kilala mo ba ito, Gerald?" Nagmamadaling sinabi ni Doris, "Katuwang natin ang pamilya White, at sa atin nakasalalay ang kanilang pangunahing negosyo. Palaging sinasabi ng kanilang pamilya na bibisita sila. At ilang beses na silang nakapunta rito." Malamig na sabi ni Charlie, "Mula ngayon, ang Embrand Group ay hindi na magkakaroon ng anumang negosyo sa White Family. Ang lahat ng patuloy na pagtutulungan at paghahanda ay sususpindihin. Kung ang White Family ay makakakuha pa ng isang sentimo mula sa Embrand Group, ikaw na Deputy Chief, kailangan mong mag-empake ng iyong mga gamit." Nang marinig ito ni Doris, biglang natakot ang kanyang ekspresyon. Hindi na niya kailangang hilingin na malaman ang dahilan. Malamang ay nasaktan ng pamilyang White ang Young Master. Kaya agad siyang tumango at sinabing, "Mr. Wade, huwag kang mag-alala, mag-uutos ako ngayon na itigil ang lahat ng pakikipagtulungan sa pamilyang White." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Sabihin sa kanila na ang Embrand Group ay hindi makikipagtulungan sa mababang kalidad na basura.
Pagkatapos ay hayaan ang mga security guard na sipain sila palabas. Sa labas, excited na naghihintay sina Gerald at Wendy. Noon pa man ay gusto ng pamilyang White na maging isang strategic partner ng Emgrand Group, kaya talagang umaasa silang mapalapit kay Doris. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang sekretarya ni Doris kasama ang ilang security guard. Hindi napigilan ni Gerald na magtanong, "Hello, may oras ba si Miss Doris para makita kami?" Tiningnan siya ng sekretarya at malamig na sinabi, "Paumanhin," sabi ni Deputy Doris, "ang Emgrand Group ay hindi makikipagtulungan sa mababang kalidad na mga taong tulad mo. Mula ngayon, kanselahin namin ang lahat ng pakikipagtulungan sa iyong pamilya. Ano ang sinabi mo?" Sandaling natigilan si Gerald. At napatulala, bakit pamilyar ang pangungusap na ito? Ay oo, nang nasa parking lot na siya, ganoon din ang sinabi ni Charlie. Ano ang ibig sabihin ni Miss Doris? Bakit dapat silang huminto sa pagtatrabaho sa mga pamilyang White? Naramdaman ni Gerald na sumikip ang utak niya. Anong nangyari? Itigil ang lahat ng pagtutulungan? Mahigit sa kalahati ng mga kita ni White ay nabuo ng Emgrand Group. Kung matatapos ang pagtutulungan, hindi ba't mapuputol agad sa kalahati ang kapangyarihan ng pamilya? Hindi niya matanggap ang katotohanan ito at sumigaw, "Gusto kong makita si Miss Doris. Gusto kong tanungin ng diretso si Miss Doris." Malamig na sinabi ng sekretarya, "Paumanhin, hindi mo na makikita ng aming Deputy Doris, at hindi ka papayagang makapasok sa Emgrand Group sa hinaharap." Galit na saway ni Gerald. "Pinaglalaroan niyo ba ako? Kami ay isang pangmatagalang kasosyo ng Emgrand Group. Paano natin mapipigilan ang ganitong uri ng pagtutulungan?" Hindi siya pinansin ng sekretarya at direktang sinabi sa mga security guard sa paligid niya, "Ilabas mo sila." Sumugod ang security captain. Hinawakan ang pulso ni Gerald. Pagkatapos ay pinaikot siya pabalik. Napasigaw si Gerald sa sakit, at malamig na sumigaw ang gwardya, "Get out! Kung manggahas kang manggulo sa Emgrand Group, mag-ingat ka na itapon kita. Ikaw ay isang kapitan ng seguridad." Lakas ng loob na sigawan ako, alam mo ba kung sino ako? Pagkababa ng boses ni Gerald, sinampal siya ng kapitan at nagmura, sa harap ng Emgrand Group, "Ano ka?" Sinampal si Gerald ng matinding sakit sa mukha. Akmang magagalit siya ay biglang nagring ang phone.
Ang tawag pala ay galing sa kanyang ama. Nang nakakonekta ang telepono, isang galit na dagandong ang nagmula sa kabilang panig. Gerald, anong ginawa mo? Ngayon gusto ng Embrand Group na kanselahin ang lahat ng pakikipagtulungan sa atin. Sino ang iyong sinaktan? Malungkot na sabi ni Gerald, Dad, I didn't offend anyone. Dumating lang ako para bisitahin si Miss Doris, pero hindi ko pa nakita ang mukha ni Miss Doris. Sa kabilang dulo ng telepono, sumigaw ang ama ni Gerald. Sabi ng mga tao mula sa Embrand Group na dahilan kung bakit nila itinigil ang kanilang pakikipagtulungan sa pamilyang White ay dahil ikaw ay hindi kwalipikadong basura. Ngayon ang pamilya ay dumanas ng matinding pagkawala dahil sa'yo. Kaya magmadaling bumalik sa akin at magpaliwanag sa lolo mo ng pribado. Hinabol si Gerald palabas ng gate ng Embrand Group ng security along the way. Hawak ang phone na may gulat na ekspresyon. Bigla niyang naisip si Charlie, at hindi naiwasang magtanong kay Wendy. Wendy, dahil ba sa basura mong hipag? May kinalaman ba siya sa Embrand Group? Ha? Natigilan si Wendy sa sinabi ni Gerald. Pinag-isipang mabuti, baka may kaugnayan nga ito sa bayaw niyang basura. Gayunpaman, malinaw na siya ay walang kabuluhan. Sa pag-iisip nito, tuyong ipinilig niya ang kanyang ulo at sinabing, paano siya magkakaroon ng anumang kinalaman sa Embrand Group? Hindi siya kwalipikadong pumunta sa Embrand Group para linisin ang mga palikuran. Tama, tumango si Gerald, iniisip ang galit ng ama, nakakunot ang noo nitong sinabi, hindi, kailangan kong umuwi ng mabilis. Ang balita na ang White Family ay binuwag ng Embrand Group ay agad na kumalat sa buong Ores Hill. Bagamat hindi alam kung bakit gustong harangin ng Embrand Group ang White Family, alam ng lahat na malamang na nasaktan ng White Family ang Embrand Group. Sa oras na ito, ang pamilyang White ay tapos na. Ang kapangyarihan ng mga pamilyang White ay bumagsak ng higit sa kalahati. Nakarating na ito sa pamantayan ng pamilya sa unang antas. Ngunit ngayon ay bumagsak na ito ng direkta sa buntot ng pangalawang antas ng pamilya. Nang marinig ni Matandang Wilson ang balita, nanginginig siya sa galit. Nais niyang kanselahin ang kontrata ng kasal sa pagitan nina Wendy at Gerald. Ngunit naisip na ang pamilyang White ay mas payat at ang kamelyo ay mas malaki kaysa sa kabayo, at ang pamilya Wilson ay hindi maaaring masaktan sila, kaya pansamantalang hindi niya pinapansin ang kaisipang ito. Sa kasalukuyan, nasa opisina ni Doris.
Pinag-aaralan na ni Charlie ang buong proseso ngayon at talagang hinahangaan niya ang kanyang estilo. Sabi ni Charlie na may kasiyahan, "Doris, napakaganda ng ginawa mo kanina. Simula ngayon, doble ang sahod mo." Nagulat at natuwa si Doris, at nagmamadaling tumayo at yumuko kay Charlie. "Salamat, Mr. Wade." Tumango si Charlie at sinabing, "Gayon din, gusto kong ipahayag mo ang dalawang bagay. Mr. Wade, sabihin mo, at ito ay gagawin ko. Ang una ay upang ipahayag ang pagbabago sa pagmamay-ari ng M-Brand Group at ang appointment ng isang bagong chairman. Ngunit huwag ibunyag ang pagkakakilanlan ng bagong chairman. Tanging ang kanyang apelyido na Wade, iyon ang kailangang malaman ng mga tao. Ang pangalawang bagay ay ipahayag na ang M-Brand Group ay mamumuhunan ng 2 bilyon sa Ores Hill upang magtayo ng isang 5-star hotel. Kasabay nito, maglulunsad ito ng alok ng kasosyo. Ang mga kumpanya ng konstruksyon at dekorasyon sa lungsod ay maaaring lumahok sa pagbid. Ang pangunahing negosyo ng Wilson Group ay dekorasyon. Pangarap ni Lady Wilson na makapunta sa malaking barko ng M-Brand Group. Ang sinumang makakamit ang kooperasyon ng M-Brand Group ay tiyak na magiging isang pulang tao ng Wilson Group. Ngayon ay sa kanya na ang M-Brand Group, at syempre kailangan niyang bigyan ng advantage ang kanyang asawa. Kabanata 5. Ang dalawang balitang inilabas ng M-Brand Group ay ganap na nagpasabog sa buong Ores Hill. Nang marinig na ang M-Brand Group ay nagpalit ng pamunuan. Ang pamilya Wilson ay gustong maunawaan kung bakit ang White Family ay pinaalis ng M-Brand Group. Mukhang mababa pa rin ang tingin ng bagong may-ari ng M-Brand Group sa isang pamilya tulad ng White Family. Ngunit sino si Mr. Wade? Masyado bang magaling ang taong ito? Ang M-Brand Group, na may daan-daang bilyon assets, ay bumibili at bumibili, at ang pinakamayamang tao sa Ores Hill ay hindi kasing laki ng sa kanya. Sa loob ng ilang panahon, maraming pamilya ang handang lumipat. Sa isang banda, gustong-gusto nilang makarelasyon ang misteryosong si Mr. Wade na ito, at sa kabilang banda, namimiss din nila ang anak nilang magpakasal kay Mr. Wade. Bilang karagdagan, nais ng M-Brand Group na mamuhunan sa isang 2 bilyong proyekto sa hotel, na nagpapanginig din sa buong industriya ng konstruksyon at dekorasyon ng Ores Hill. 2 bilyon. Kumuha ng ilang scrap materials, at maaari kang kumita ng malaki. Maraming kumpanya ang gustong makakuha ng bahagi nito. Kasama dito siyempre ang matandang Wilson na nalulong sa pera. Napakasaya ni Mrs. Wilson sa oras na ito. Ito ay isang magandang pagkakataon para sa isang 2 bilyong proyekto.
Kung makakakuha ng kontrata sa kanila ang pamilya Wilson, aakyat talaga ito sa langit. Kaya agad niyang iniutos na magkaroon ng family meeting sa bahay ngayong gabi para talakayin kung paano gumawa ng breakthrough sa bagong proyekto ng Emgrand Group. Dapat dumalo ang lahat. Nang gabing yon, Wilson Villa. Dahil hiniling ni Lady Wilson na naroon ang lahat, sumunod si Charlie. Alam niyang dadalo si Lady Wilson sa isang pulong para talakayin kung paano makakuha ng isang piraso ng malaking proyekto ng Emgrand Group. Kaya naman, gusto niyang samantalahin ang pagkakataong ito para tulungan ang asawa niyang si Claire, na lumaki ang katayuan nito sa pamilya. Pagdating niya sa villa ng pamilya Wilson, agad nang ngumiti ang pinsan ni Claire na si Harold nang makita niya ito. "Bastardong Charlie, ang kapal ng balat mo. At pumunta ka pa talaga dito at magpakita kay Lola." Sabi ni Claire na may malamig na mukha, "Don't talk nonsense. Hiniling ni Lola na pumunta ang lahat sa pamilya Wilson. Si Charlie ang aking asawa, at syempre mula sa pamilyang Wilson." Natawa si Harold at sinabing, "He is considered half the Wilson family. Pero manugang lang." Hinawakan ni Charlie ang kanyang ilong at sinabi kay Claire, "Kalimutan mo siya, asawa ko, huwag mo siyang kilalanin, bilisan mo, iligtas si Lola na naghihintay." Tumango si Claire, at may utang na loob kay Harold, at pumasok kasama si Charlie. Nang makita ito, naging malamig din ang ekspresyon ni Harold, naghihintay sa kanila na magsagawa ng magandang performance. Pagkapasok sa conference room, nakahanap sina Charlie at Claire ng upuan sa isang sulok. Kaagad, humakbang si Mrs. Wilson at opisyal na nagsimula ang pagpupulong ng pamilya. Ang matandang Wilson ay nakaupo sa pangunahing upuan, kumatok sa mesa, at tuwang-tuwang sinabi, "Ang pamilya Wilson ay naghihintay ng pagkakataon nitong mga nakaraang taon, isang pagkakataon na maaaring maging isa sa pinakamayaman sa Oris Hill. Ngayon, dumating na ang pagkakataong ito," malakas na sinabi ni Mrs. Wilson. Sa pagkakataong ito ang Emgrand Group ay naglabas ng 2 bilyong dolyar na proyekto. Ang sinumang makakakuha ng kontrata sa pakikipagtulungan ay tiyak na makakakuha ng maraming benepisyo. Bukod dito, ito ang unang pangunahing proyekto ng Emgrand Group pagkatapos ng pagbabago ng pagmamay-ari. Para sa pamilyang Wilson, ito ay isang magandang pagkakataon. Kung maaari tayong makipagtulungan sa Emgrand Group at mag-iwan ng magandang impresyon sa bagong may-ari ng Emgrand Group. Kung gayon, ang hinaharap para sa pamilyang Wilson ay walang hangganan. Kahit sobrang energetic ni Lady Wilson, parang hindi natinag ang mga tao sa ibaba. Sa katunayan, hindi isang araw o dalawa para sa pamilya Wilson na makipagtulungan sa Emgrand Group. Sa mahabang panahon, pinabayaan ng Emgrand Group ang pamilya Wilson.
Gusto na ngayon ni Lady Wilson na makibahagi sa bagong proyekto ng Emgrand Group. Paano kaya ito? Nang makitang tahimik ang lahat ng naruroon, agad na nagtanong si Mrs. Wilson na galit na galit. Ano, lahat ba ay tatangga lang? Wala ba kayong kumpiyansa na gawin ang natitirang iilan sa 2 bilyong proyekto? Lahat ay nakatingin sa kanya at sa isa't isa, ngunit hindi sila naglakas loob na magsalita sa isa't isa. Lalong nagalit si Lady Wilson, at nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, sasabihin ko ang mga salita dito ngayon. Sino ang makakapag-usap tungkol sa 30 milyong bahagi ng kooperasyon ng Emgrand Group, na siyang direktor ng grupo? Sa sandaling lumabas ang talumpating ito, lahat ng nakaupo ay natigilan. Si Lady Wilson ay palaging arbitrary, kaya hindi siya nagtalaga ng isang direktor sa grupo. Pagkatapos ng lahat, ang direktor ay may maraming kapangyarihan, at halos ang kwalipikadong kahalili ng hinaharap na grupo na humawak sa posisyon na ito. Ginagamit na ngayon ni Lady Wilson ang posisyon na ito bilang regalo. Tiyak na umaasa siya na magkakaroon ng matapang na kompetisyon para sa mga premyo. Makikitang sobrang hilig niya sa Emgrand Group Project. Gayunpaman, habang maganda ang posisyon ng direktor, hindi ito madaling kunin. Sa mata ng pamilya Wilson, kung gusto mong makipagtulungan kay Emgrand, kailangan mong makakuha ng kontrata na 30 milyon. Huwag magbiro, kahit na lumabas ng personal si Mrs. Wilson, hindi nito makikita ang mga executive ng Emgrand Group, at pag-usapan pa ang tungkol sa kooperasyon. Nagkaroon ng katahimikan sa Family Assembly Hall. Nang makita ito, galit na nagtanong ang matandang ginang Wilson, kayo ay inapo ng pamilyang Wilson. Hindi mo ba gustong ibahagi ang mga alalahanin para sa pamilyang Wilson? Pagkatapos nito, direktang tumingin kay Harold si Old Mistress Wilson. Harold, iwan ko ito sa'yo. Ilang beses tumawa si Harold at mabilis na sinabing, Lola, pati bahay ni Gerald ay nilinis na ng Emgrand Group ngayon. Ang lakas natin ay mas malala kaysa sa mga White. Paano natin makukuha ang kontrata ng Emgrand Group? Biglang nagmura si Mrs. Wilson. Basura, tanggihan ang iyong sarili kung hindi mo pa ito sinubukan. Mas basura ka pa kay Charlie. Sa katunayan, hindi alam ni Mrs. Wilson ang kanyang puso, ngunit hindi niya nais na maging pangalawa at pangatlong pinuno ng angkan magpakailanman. Pinangarap at hinangad niya na ang pamilyang Wilson ay umabot sa susunod na antas. At ang proyektong ito ng Emgrand Group ay ang tanging pagkakataon.
Kaya naman, kahit gaano kahirap, hindi siya susuko. Akala niya, si Harold, bilang panganay na apo, ay magagampanan ang gawain ng masaya, ngunit hindi niya inaasahan na siya ay bababa sa pwesto sa oras na ito. Labis ding nanlumo si Harold. Sino ang gagawa ng isang imposibleng gawain? Natatakot siyang ma-kick out bago pumasok sa gate ng Emgrand Group. Sa oras na yon, hindi lamang ang mga bagay ay nabigo, ngunit sila ay kinukutya at pinagtatawanan ng iba. Kaya nagpasya siyang hindi sumang-ayon sa lahat ng mga gastos. Pagkatapos sampain si Harold, sumigaw si Old Madam Wilson at nagtanong, "Nasaan ang iba? Hindi ba kayo maglakas loob na gawin ang gawaing ito?" Bahagyang hinawakan ni Charlie si Claire gamit ang kanyang siko sa oras na ito, at bumulong, "Honey, gawin mo ang gawaing ito." Nagmamadaling sinabi ni Claire. Baliw ito, walang paraan na makikipagtulungan ng Emgrand Group sa isang maliit na kumpanya tulad ng pamilyang Wilson. Bahagyang ngumiti si Charlie at may kumpiyansang sinabi, "Huwag kang mag-alala, tiyak na mapag-uusapan natin ang pakikipagtulungang ito." Nagtatakang tanong ni Claire, "Talaga?" Kumpiyansa na sabi ni Charlie, "Oo naman, sa tingin ko wala kang problema. Samantalahin ang pagkakataong ito, at magiging hanging rocket ang iyong katayuan sa hinaharap, sa pamilyang Wilson." Hindi alam ni Claire kung bakit, sa sandaling ito, naniwala siya sa mga salita ni Charlie sa isang naguguluhan na paraan. Siya ay tumindig na walang malay at sinabi sa matandang ginang Wilson, "Lola, handa kong subukan." Kabanata 6. Dahil sa pahayag ni Claire, napatulala ang buong pamilya Wilson. Naramdaman ng lahat na baka baliw si Claire. Huwag mag-aksaya ng oras sa pagpapakitang gilas. Sa sandaling ito ng pagiging sentro ng atensyon, ano ang magiging resulta maliban sa kamatayan? Ang Emgrand Group ay ang pinakamalaking kumpanya sa Ores Hill. Ano ang pananaw ng mga tao sa pamilyang Wilson? Ang sino mang magsalita tungkol dito ay hindi magtatagumpay. Hindi napigilan ni Harold at sarkastikong sinabi, "Claire, sa tingin mo ba makakakuha ka ng kontrata mula sa Emgrand Group?" Ang sariling kapatid ni Harold at ang pinsan ni Claire na si Wendy ay nanunuya din sa oras na ito. "Ate Claire, ano ang iyong pagkakakilanlan? At ano ang pagkakakilanlan ng Emgrand Group? Nagsalita ka ng padalos-dalos. Huwag mong ipahiya ang pamilya Wilson natin." May sumang-ayon, ibig sabihin, kung siya ay ma-kicked out ng Emgrand Group sa oras na yon, ang aming pamilya Wilson ay tiyak na magiging katatawanan ng Ores Hill.
Nang marinig ni Claire ang boses na yon, namula ng husto ang pisngi niya, nakaramdam ng sobrang hiya. Mula nang pakasalan si Charlie, bumagsak ang kanyang katayuan sa pamilya, nagiging hindi gaanong mahalaga, at malapit nang maalis. At maging ang kanyang mga magulang ay kinukutya. Pakiramdam niya, kung mapag-usapan niya ang proyektong ito sa M-Grand Group, tiyak na mapapatatag ang kanyang posisyon sa pamilya. Ang pinakamahalagang bagay ay, ang kanyang mga magulang ay maaari ding tumayo ng tuwid. Ngunit sa sandaling ito, kinukutya ng napakaraming tao. Hindi niya maiwasang umatras. Nakapanlulumong tumingin siya kay Charlie. Bakit niya pinakinggan ang mga nakakatuwang salita nito? Hindi siya magigising sa ganito kung alam niya ang tungkol dito. Galit na galit ang matandang Mrs. Wilson nang marinig niya ang sinasabi ng lahat. Matapos itanong ang tanong na ito ng ilang beses, walang nang ahas na gawin ang gawaing ito. Ngayon si Claire ang nagkusa na tumayo, at ang grupo ng mga tao ay nagsimulang magbuhos muli ng malamig na tubig. Kahit na noon pa man ay ayaw ni Old Madam Wilson kay Claire. Sa mga sandaling ito, pakiramdam niya ay handang ibahagi ni Claire ang kanyang mga alalahanin. Hindi tulad ng iba na ang tanging alam lang ay magtago sa likod ng kanilang mga kasalukuyang shell. Lalo na si Harold, ang kanyang pinakamamahal na apo, ay binaygo siya ng husto. Dahil doon, malaki rin ang ipinagbago ng ugali ni Mrs. Wilson kay Claire. Kaya agad niyang sinabi, dahil ang iba ay hindi nangangahas na sumang-ayon, huwag magsalita ng walang kaparakan. Sa pagkakataong ito, makikipagtulungan tayo sa M-Grand Group sa proyekto. Hayaan si Claire na makipag-usap dito. Nakangiti lang si Claire at sumagot, huwag kang mag-alala, Lola, gagawin ko talaga ang lahat. Sa oras na ito, malamig na tumingin si Harold mula sa kanyang ilong at sinabing, ano ang silbi ng paglabas ng todo, kundi ang nakakahiyang mabaigo ang pamilya sa huli? Nakangiting tanong ni Charlie, Harold, what's your point? Sa palagay mo, hindi ba kwalipikado ang pamilyang Wilson na makipagtulungan sa M-Grand Group? Hindi inaasahan ni Harold na maglalakas loob si Charlie na magsalita sa isang pagtitipon ng pamilya. Nang makita ang ekspresyon ni Mrs. Wilson na bahagyang nagtatampo, agad niyang ipinaliwanag, hindi yon ang ibig kong sabihin. Naisip ko lang na imposibleng magawa ni Claire ang pagtutulungang ito. Ngumiti si Charlie at nagtanong, kung gayon, paano kung magawa ang pakikipagtulungan sa M-Grand Group? Dapat ba tayong tumaya? Ngumisi si Harold, Tara, sumugal ka na lang, matatakot ako sa'yo, sabihin mo sa akin, ano ang iyong pastahan? Sinabi ni Charlie, kung magawa niyang makipag-ayos sa kontrata, lumuhad ka at itumba ng 3 beses ang ulo sa harap ng buong pamilya at sasabihin mong mali ka.
Kung hindi siya makapag-negotiate sa una, kakatok ako ng 3 beses sa ulo para sa iyo at sasabihin ng malakas na mali ako. Ano sa palagay mo? Ha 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 ha. Agad na tumawa ng malakas si Harold. Ang basura mo talagang nanliligaw kay kamatayan. Okay, tataya ako sa iyo. Tuwang-tuwa na tumango si Charlie at nagsabi, narito ang buong pamilya para saksihan at kung may babalik man. Ito ay katulad ng paghahangad ng kamatayan para sa ama, ina, lolo, lola. Sinadya ni Charlie na seryosohin ang 3 salitang patay na lola, dahil natatakot siyang umatras si Harold kapag natalo siya. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, hindi na nang ahas na tumalikod si Harold, dahil sa ganoong paraan, hindi ba isusumpa niya ng kanyang lola, na si Old Madam Wilson, na mamatay, pagdating ng panahon, hindi pa kakawala ni Mrs. Wilson. Mabuti, hindi alam ni Harold na si Charlie ay naghukay ng butas para sa kanya, ngunit sa halip ay naramdaman niya na hindi siya maaaring matalo. Kaya, tumawa siya at sinabi, ang buong pamilya ay nanunood, maghihintay ako na yumuko ka sa akin. Nagulat si Claire, at patuloy na kumandat sa kanya, ngunit hindi niya inaasahan na tuluyan na siyang hindi papansinin. Walang pakialam ang matandang Mrs. Wilson sa ganitong uri ng pagsusugal. Ang tanging inaalala niya ay kung maaari siyang makapasok sa listahan ng kooperasyon ng Emgrand Group sa pagkakataong ito. Kung kaya niya, huwag mong sabihing lumuhod si Harold kay Charlie. Kahit na tinawag ni Harold na ama si Charlie, wala rin siyang pakialam. Kaya ang sabi niya, dito nagtatapos ang pulong ngayon. Claire, mayroon kang 3 araw para manalo sa kontrata at tapos na ang pagpupulong. Pagbalik sa bahay, agad na inatake ng biyenan sina Charlie at Claire. Ang biyenan na si Elaine ay nag-aalalang sinabi, Claire, baliw ka ba? Paano ka makikinig sa mga basurang salita ni Charlie? Pinagalitan din ng biyenan na si Jacob Wilson si Charlie at sinabing, Charlie, basura ka, pinatay mo ang aking anak na babae. Pagkatapos, galit na sinabi ng kanyang biyenan, kung hindi mo magawa ang pakikipagtulungan ng Emgrand Group sa simula pa lang, tiyak na mabablackmail ka ng pamilya. Ikaw, itong basura, ay luluhod din at yuyuko kay Harold sa harap ng buong pamilya. Huwag mong hayaang mawala ka. Seryosong sabi ni Charlie, Papa at Ina, basta ang kontrata ay negotiable sa simula, lahat ay maayos. Mag-usap, magsalita, magsalita, magsalita ka ng kalokohan. Napag-alitan ng kanyang biyenan. Alam mo ba kung gaano kalakas ang Emgrand Group? Paano sila titingin sa pamilyang Wilson? Ngumiti si Charlie at sinabing, baka nakikita ng mga tao. Sa tingin ko ay dapat maayos sa simula, at tiyak na makukuha niya ang kontrata.
Tumingin ng patagilid ang biyenan, sa tingin mo ikaw ang boss ng Emgrand Group? Basura, ginagamit mo ba ang iyong utak? Kanina ka pa nagsasalita dito.